Okay, yung question is, paano nyo aaminin sa crush nyo na crush nyo siya?
Ah,
Kasi kung iisipin natin, hindi talaga natin gagawin yun eh.
Ako mahiya ako, mahiya akong aminin. Pero ako, magpapakit muna ako sa crush ko, tapos parang paparamdam, parang gano'n.
Di ba?
para sa akin po, ano, sige, go, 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 go. Hindi, hindi.
Sige, go.
Mahaba ako eh. Alam mo na ako eh.
<laughs> Ako siguro lalapitan ko na. Sabihin siya in person. Sabihin ko in person. Hi, crush kita, tapos bye-bye na. Yun lang. In-inform lang kita. Ganun.
Siguro or iti-tweet ko na lang siya o iti-text ko siya.
Ako naman po, tingin ko may stages yan eh. First stage, tingnan natin to.
Monologue?
Monologue. First stage, titignan mo, makikiramdam, pakiramdaman.
Ganyan ba makiramdam?
Pag tumingin po siya sa'yo ulit, ayun, may crush siya sa'yo. <laughs> Then, step one na po yung step two, andyan na yung hi. Siyempre, hindi niyo naman po, hi, crush kita. Diba hindi? So, medyo, kumusta ka? Yeah, oo nga eh. Medyo, medyo parang usap-usap. Then after, hindi niyo po sasabihin kaagad na, sorry, haba talaga yung monologue eh.
Renz Valerio eh.
Hindi niyo po sasabihin, <laughs> hindi niyo po sasabihin na crush kita.
Valerio.
Ah, parang compliment her. Ako para sa akin na, oh, you look beautiful today.
Lalim.
Oh, di ba parang, wow! Parang ultimate.
Marie.
Di ba, Miguel? Hindi.
Ay, saan niya, saan niya? Ano yan, ano yan?
Tapos after, pwede niyo po siya daanin. Kunwari, pupunta ka sa work niya, magdadala ka ng cake, gano'n.
Di ba school muna?
Or, or magdala ka ng cupcakes, gano'n. O kaya, kunwari, mag, may isang event, kantahan mo siya or sayawan mo siya, gano'n. So parang papa-impress hanggang sa ma-develop na rin siya sa'yo.
Okay, nood kayo ng mga concert, di ba?
Hindi.
Yung mga concert na kanta na pang, pang love song, tapos yung parang yung eksaktong lyrics, parang tititigan mo na siya, parang yun yung mini-message mo sa kanya, di ba?
Ano, pa- parang ganito ba?
<laughs>
O sige, yung next question naman. Paano kung hindi ka crush ng crush mo? Just
Ayun nga po yung mahirap kaya, mahirap umamin eh, kasi malay mo, hindi ka crush ng crush mo, kaya mahirap umamin sa crush mo na crush mo siya kasi baka hindi ka crush ng crush mo.
Tama. Pero yung crush mo, hindi ka crush.
Pero yung crush mo, na sinabi mong crush mo siya, hindi ka niya crush.
Pero hindi ka crush nung crush mo na sinabi mong crush mo nung sinabi mo na crush ka nung sa crush nyo.
Hindi ka nga.
Yun nga yung sinabi ko eh, na-crush ka nga daw.
Tama ba? Gulo! <laughs>
Akala mo crush ka ng crush mo, kaya mas sinabing crush mo siya, pero yung totoo, hindi ka crush ng crush mo.
Hindi, pero ang, ito talaga, para mas malinaw. Crush ka lang, crush. Crush ka.
Ganun totoo.
Yan, talaga mahirap talaga.
Ah, mahirap.
Mahirap. Mahirap sumugal.
Pero, kasi di ba sabi nila, hindi ka buhay kung hindi ka nagtitake ng chances. Di ba sabi nila, so talagang minsan gagawin mo yun, and, ito na naman, wise words from Renz Valerio. Oh, sabi!
Opo.
<laughs> Hindi, ano, talaga, pag, pag, sin, pag dininay or pag nireject, tanggapin na lang. Pero never take it so seriously. Kasi crush lang yun eh, di ba?
Oo nga.
Hindi naman siya ganun ka seryoso.
Okay. Okay.
Uh,
Paano mo aminin sa crush mo na crush mo siya?
Panoorin nyo ang Mischievous Kiss ngayong
April twenty-one, mga kapuso, salamat po.